Grabe ang lakas ng ulan dito sa amin guys. Ayan, nakikita nyo po dyan, sobrang lakas. Ano pa yung ginagawa mo pag ganitong uh, tag-ulan, di ba? Pag ganitong tag-ulan, ano ang ginagawa mo? O, huwag ka na mag-isip. Okay? For today's video guys, nandito nga po ako ngayon sa bahay dahil maulan. Papakita ko at papasilip ko ang ulan sa labas. Ayan po ang ulan sa labas. Siyempre. At ngayong araw na to guys, ay uh, aking gagawin. Ano kaya ang gagawin ko ngayong araw na to guys? Siyempre, ang una kong gagawin ngayong araw na to dahil tag-ulan, ang masarap kainin ngayon ay <laughs> ah, siyempre kape. Ngayon nagtimpla ako ng kape guys. Siyempre ilalagay natin sa kwarto. At dyan na po ako sa kwarto. Siyempre ang pinaka-favorite kong kwarto. At siyempre nandyan po ang aking kape. At siyempre lalagay ko muna ang aking tinapay at kape. Higupin ko muna. Hmm, yummy. O shout out ha, Nescafe, baka naman. Puro ko na lang kita pinipopromote at yung baso ko na yung nakalagay dyan, Nescafe. At wala nang ibang iba. At ako guys, ang pinakakape ko talaga yung kape na kulay itim. At siyempre lalagay ko muna ang aking tinapay. At kailangan kong lagyan ng palaman ang pan. Ayan na po. At siyempre ngayon, ngayon lang po kumain. Mmm, yummy. Yummy, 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 yummy. Ang sarap ng tinapay kasi. Alam mo guys, masarap ang tinapay with coffee kapag umuulan. Mmm, yummy, di ba? Sarap ng kape. Mainit-init pa, as in talagang sobrang init. At nakakapag-init ng katawan, lalo na kapag bagong ligo at malamig. Bagong ligo ako dyan guys. Mmm. Yummy talaga ng dami mong dami oh. Grabe. Mm. O, di ba? Kaya kayo guys, ano yung lagi yung ginagawa pag tag-ulan, pag malakas ang ulan? Comment nyo dyan sa baba kung ano ang ginagawa nyo pag umuulan. O, wag ka na mag-isip, wag ka na mag-isip. Yan ang ginagawa ko pag tag-ulan. Ay magkakape ako, siyempre. Ayun ang aking coffee. Coffee lovers. Wala nang iba kundi kundi coffee lover. Sa lahat po ng mga coffee lover dyan, please comment lang kayo coffee lover para po alam ko kung sino yung mga coffee lover dyan. At ang video na to guys, para po sa lahat ng mga coffee lover, especially kung anong ginagawa natin pag tag-ulan. Okay? Maraming maraming salamat guys. Thank you for watching.